Dason ang akon nga kwan, ang akon nga nautod ang akon nga kwan. Nautod ang akon nga kwan, nat natandog ko ang isa ka kwan diri. So lain naman isa nga content, no? So liwaton ta mga kauturan, ang panghabuhi gali iya, kailangan mangin mapisan ka kag mangin isa ka, ka, ka kwan ka ka munugdaog sang imo nga business, no? Kailangan may ara ka nga view, may ara ka nga dam, uh, mga pangarap mo sa buhay mo, no? Kailangan magpatuloy ka sa mga gusto mo, gusto mo makapagtapos ng pag-aaral, no? Gusto mo makapag uh, punta ng Amerika, makapaghanap buhay, no? Magkaroon ka ng pamilya, immigration, education, no? Kag kung ano pa, no? Maging masaya ka lang. So, i-share ko sa inyo yung buhay ko nung dati. No, nakikita nyo naman ngayon, no? Kung ano ang mga tinda ko ngayon. Nagtitinda ako nung dati ng fishball, ng mga bibingka, scrapper ako nung dati, uh, uh, kuwan ako, working student na ako nung dati, no? Taxi driver lang tatay ko, manan mananahi lang nanay ko, mahirap lang kami nung dati. So, ipakikita ko sa inyo, bali pumunta ako ng Libertad sa, sa lugar namin at uh, naghanap ako ng kung ano matitinda ko. Kasi nagtinda ako ng mga barbecue, wala namang bumibili. Bumili, tinda ako ng mga french fries na kalabasa, wala namang bumibili. So, nagtinda ako ng mga lupa, kung anong mga deployment na gusto kong matulungan ibang tao makapunta ng Amerika, wala namang kliyente sa real estate. Hindi ko ba alam kung buhay ang Panginoon o hindi. Para bang, para bang unti-unti niya akong minamaliit na minamaliit. Pero hindi naman sa kwan, pero gusto ko lang na matulungan ako ng Panginoon na makapagpatuloy ako sa aking mga kwan, sa aking uh, uh, panghanap buhay kasi wala akong pera ngayon, naghihirap ako ngayon. So pumunta ako ng Libertad, bumili ako ng chichirya. So bali ito, pakikita ko po sa inyo kung ano, ito po yung aking kwan. Ito po yung aking uh, ibebenta, yung corn bits. Corn bits ito. Yan, corn bits. Yan. Tapos ito naman, bibili. Meron na naman akong kwan ng Muncher green peas, no? May Muncher yan, ang ganda ng Muncher beans, oh. Bagong bago yan. Tapos ito naman, chicharon. Pagbibili ko to ng chicharon, bebenta ko to sa mga eskwelahan, sa mga kabataan doon sa school. Tapos meron naman dito, uh, ito, bali kwan to, uh, intestine to ng baka. Tapos pagbebenta ko to doon sa sa school. So mga kwan, mga followers ko, uh, buligan nyo mo ko suportahan pinagi sa akong subscribe, share, like, likes and comments, no? two hundred fifty-six na kita. So kailangan nga pangitaon tagid ang aton nga kwan nga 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 ngalan amo si Dexter G D L Vlog, no? Samahan niyo po ako sa aking panghanap buhay na hanggang sa makapagtapos tayo ng ating uh, uh, kahirapan, no? Dahil ang plano ko, mga kaibigan, mga kabataan, mga kababayan, ang plano ko makapagtapos ako ng pag-aaral ko. Gusto ko sanang makapag, uh, makapag-upgrade dito sa Philippines, pero at that time hindi ako na-qualified kasi ang dami ko daw utang. Oh, ang hirap-hirap pala. Tapos gusto ko, pangarap ko makapag ano ko makapag-aral uli ako sa sa States, maipagpatuloy ko yung yung pangarap ko na makapagtapos ako ng political science, pero hindi naman nakapagtapos dahil umuwi ako rito. So naghihirap ako ngayon, dahil ikot ako ng ikot sa buong Pilipinas. So, last time kumuha ako ng theology sa sa C P A C, Central Philippine Adventist College sa Bacolod, sa Negros Occidental. At uh, pumunta ako doon. At sa, sa ngayon, uh, hindi ako napagtapos. Pumunta na naman ako ng Palawan. Pumunta ako ng Palawan, nag-missionary ako doon for five months. Tapos pumunta na naman ako sa Ilocos Norte na doon ako nakapagtapos sa medical missionary. Pero ikot ako ng ikot, gumawa ako ng aking programa na Petition Missionary Deployment Service sa Medical Literature Evangelist Ministry, pero konti lang ang aking na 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 na, na, na collect na fund. So ngayon, ikot ako ng ikot sa buong Bacolod, pero napaka nakakapagod yung buhay na yon. So bumalik na naman ako, nagtinda ako ng kuan, nagtinda ako ng ng tawag nito ng fishball, nagtinda ako ng barbecue at saka kalabasa, no. Sa ngayon, meron akong fundraising, magtitinda ako ng corn bits. Ito corn bits, oh, ayan, oh. Corn bits. Tingnan nyo parati, masarap yan. Ito, lagyan mo lang ito ng suka, no? Suka at saka kung ano dyan, toyo. Tapos ito, lagyan mo suka. Yan, ito, lagyan mo naman ito ng ano, moncher. Yan, corn bits, oh. Magkano nagasto ko rito? Almost five hundred pesos lang ang kapital ko, pero hihingi tayo ng tulong sa Panginoon na mabigyan tayo ng pera ng Panginoon at tayo ma- maging uh, uh, successful sa ating mga pangarap. Kaya kayo mga kabataan, mga uh, mga kapatid natin sa church, no, sa school, no, shout out sa Mountain View College, shout out sa sa Adventist University of the Philippines, sa Central Philippine Adventist College, sa N M A, no, sa mga schoolmate ko, sa mga classmate ko, sa mga barkada ko dira, nga i-subscribe nyo ko sa akon nga programa kay tungod nga ini hindi ini para sa akon kundi para sa buluhaton sang Ginoo nga may ara kita kailangan nga fundraising nga makapatindog kita sa aton agency, no, kag sa diin i-updan nyo ko sa akon nga mga handom hasta makalakat kita sa Amerika, makadto kita sa iban nga lugar, no? So amo lang ni siya, kagamay-gamay lang ni siya. Pero kung matipon ining aton kwarta, no, nga ini may pwede ta ni mabakal sang uh, sang kwan sang uh, salakyan, salakyan mas mabaligya ka naman sang chichirya, mga lugaw-lugaw, mga barbecue. So makatipon ka, bakal ka naman sang sang duta, no? Pagkabakal mo sang duta, bakal ka naman sang balay, no? Amat-amat lang gani mga kauturan, kamo gid ang akon nga kusog, kamo gid ang akon kaalam, kamo gid ang akon nga nga inspirasyon sa sini nga pag uh, uh, himo sa mga vlogging ko. Nakita nyo naman to ang akon nga mga vlogging, mga almost sa churches, sa mga kananay, sa ibang nga travel, no? Perti kasubo-subo, perti do do matyag ko do do ginahakwat ko pirmi ang cross ni Jesus Christ sa paghatag sang mga vlogging sa sini, no? Kinan gali iya mangin kaalam mo ang Ginoo, may ara ka nga mga libro, may ara ka mga kaalam bala ang espiritu nga maga-research ka kag ihatag mo sa iban nga mga tawo ang tanan mo nga mga handom. So gali mga kauturan, kamo gid ang akon inspirasyon, labi na gid ang Ginoo, labi na gid ang Balaang Espiritu nga siya maghakos sa aton sa pagkabalaan nga may kabuhi, ka, may panglawas, kalipay, no? Ginoo, buligi ko Ginoo, ilayo ang yawa sa sa akon nga mga upod, sa akon nga mga makita ko kung ano mga panulay nga nagahikot sa akong pangabuhi. Patawara ko Ginoo, pero kamo gid ang akon upod sa bilog nga Pilipinas, sa bilog nga Amerika, mga kilala ko sa churches. Kabalo naman kamo sa kung anong pangabuhi, what is life is. Amo na siling nila, you have to find the life of Jesus Christ. Kay kung sa aton lang, hindi na kita kasarang sini. Itugyan ta na lang ang tanan naton nga kuan nga pangabuhi sa Ginoo. Ginoo, ginahibi ko gid ang tanan. Ginahibi ko gid tanan. Nabudlay na ko sa akong pangabuhi. Kamo lang gid ang makabuhi sa akon. Ginakapoy na ko sa akong pangabuhi. Gaedad ako, Ginoo, nagatigulang ang mga tawo. Gabay pa nga ini tanan imo pagahatagan sang himaya kag kabaskog kag kalipay kag may panglawas sa mga tawhan nga nagatuo sa imo. Ginoo, patawara ako sa akong sala kung ako nakasala sa imo. Kung ano mo na sa mga basa. Ila tanan ginatugyan ko, Ginoo. Madamo gyud salamat mga kauturan. Na-touch gid ko kung anong obra sang mga tawo sa kalibutan. Nagaantos sila pirmi, Ginoo. Gabay pa tani kung ang kabuhi lang. Daw magic lang tani ang kabuhi nga mabuhi ang mga tawo, ang mga tigulang mangin hubin, no? Ang may mga balatian mag-ayo, no? Wala sang inaway, wala sang gera, wala pinatyanay, wala na sang mga sala. Ginoo, ginahibi ko niyo, Ginoo, tanan. Patawara ako sa akong mga sala, Ginoo. Madamo gid nga salamat mga kauturan. Don't forget to subscribe, like, share, comments. I'll see you on the next vlog. Madamo gid nga salamat. I love you all mga kauturan. I love you all.